RMN Network News.
MILF Commander at anim na miyembro nito patay sa umano'y massacre sa Kidapawan City. Kasama natin sa balita si Radyoman Jul Dimapalao ng RMN Cotabato.
Kinumpirma ni Ad Hoc Joint Action Team member Anwar Alamada na limang miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o MILF habang dalawang Moro National Liberation Front naman ang nasawi sa umano'y massacre sa Barangay Nalinan, Kidapawan City sa North Cotabato. Kinilala ni Alamada ang mga nasawi na sina Commander Salindato Idris Langalen, Sami Baragir, Marudin Baragir, Nasruddin Baragir, Nasruddin Amilil, Muhaimin Amilil at Mastura Idris Kusain na binawian ng buhay habang ginagamot sa ospital na pawang mga residente umano ng Barangay Estado sa Matalam sa Karatig Bayan. Ang mga nasawing MILF ay nasa ilalim umano ng 4th Brigade ng 108 Base Command ng Bangsamoro Islamic Armed Forces. Sa inisyal na pagsisiyasat, ibinahagi ni Alamada na awayan sa lupa ang nagugat sa pangara sa mga biktima na ayon pa sa mga nakasaksi, hindi umano makilala ang mga sospek dahil nakasuot ang mga ito ng itim na bonnet. Sa kabilang banda naman, ibinahagi ng ilang mga residente na anila ang grupo ni Commander Salindato ay responsable umano sa pang-aagaw ng lupa at mga alagang hayop ng ilang mga residente doon. Patuloy na iniimbestigahan ng mga otoridad ang insidente na nagresulta na sa pagsilikas ng ilang mga residente. Kasama mo sa DXMY 90.9 RMN Cotabato, Radyoman Jul Dimapalao, TatakRMN.
RMN Network News.